Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, samahan niyo ako sa isang parang malaking supermarket dito sa malapit sa amin. So, may bibili lang naman ako ng mga kailangan ko like shampoo, sabon, and kung ano pa yung makita natin doon dahil meron naman akong dalang pera na 100 lang. So, bibili tayo dahil naubusan na rin ako ng shampoo and yung sabon na ginagamit ko is paubos na rin. So, mas mabuti nang bumili na tayo kaysa maubusan pa tayo ng wala sa oras. So, ayun, pupunta tayo. Malapit lang naman pero pinagpawisan na ako kahit katatapos ko lang maligo. And dahil sa sobrang init, di ko talaga alam sasabihin ko na. Dahil sa sobrang init, ay pinagpawisan tayo kahit katatapos lang natin maligo. Alam nyo yon. So, ayun, sabi ko na nga, kung ano pa yung makita natin na pwede nating mabili na sakto lang sa budget, yung bibilhin natin yung talagang kailangan natin. So, samahan nyo muna ako, pumasok tayo sa isang, ano to eh, basta ano na to, mabibili mo lahat dito, like mga, hindi naman lahat, kung ano lang yung kailangan. Like may mga pambahay, mga panggamit sa katawan, panggamit sa bahay, mga ganon. So, makikita nyo guys, papakita ko naman sa inyo kung ano yung mabibili natin sa loob mismo ng supermarket. So, update ko kayo pag nasa loob na ako mismo ng supermarket. Ayan, nandito na tayo sa loob ng supermarket and nakakuha na tayo ng shampoo. And maghahanap pa tayo ng pwede nating mabili. Naku, may sounds. Nakakaloka, may sounds. Alam niyo naman talaga rin yung mga ano, di ba, may pa-sounds talaga yung mga ganito mga supermarket. So, hindi ko na alam kung ano naman yung uulamin ko for tonight. Hindi ko alam kung kakain ba ako or magpapakagutom ako. And bili na rin pala tayo ng coffee. At least may coffee tayo. So, maghanap-hanap tayo ng coffee dito. <laughs> Magbili nga tayo ng maliit na baunanan kasi mukhang lumang-luma na yung baunanan ko. So, mag-check tayo dito ng maliit. Teka lang guys.
Hindi ko makita yung sabon na gusto kong bilhin. Hindi ko lang rin alam kung meron ba sila rito or wala. Naghahanap ako ng sabon. Pero while naghahanap tayo ng sabon, mag-ikot-ikot muna tayo dito. Sa kung ano, ang daming ano dito guys, oh. Yung pwede nating mabiling ano. Ayan. Dami dito mga panglaruan ng pambata. Ayan. Kompleto naman sila dito kaso lang hindi natin alam kung ano yung bibilin natin. Para tuloy nahihiya ako. Oh my God, hindi ko talaga alam kung ano yung pwede kong bilhin dito. Payong. Ayun, oh, may payong. Sabon yung hinahanap ko na hindi ko mahanap. Ayun, tingnan natin. Tanong muna tayo kung may sabon ba sila dito na Cinthol. My friend, they have Cinthol here, soap. Cinthol soap.
Soup.
Cinthol.
Only this other one no have.
Huh? Cinthol, Cinthol. You know Cinthol soap?
Check the
No Cinthol here.
maybe other one no have. This only this.
I like this, but the green color.
Ah.
No?
No, only this one.
Only like that, my God.
Golden one.
Where can I find like that?
Golden one.
No, only that. I like the green one. Wala silang sabon dito na Cinthol. So ano to? Ito lang bibili natin, yung shampoo. Teka lang guys ha, kasi may pa-sound sila. So ayan guys, nagpapatuloy tayo sa ating video ngayon. Dahil nga hindi ako nag-video doon ng matagal sa loob mismo, dahil may mapasound sila. So baka maano tayo, ang tawag niyan? Ay, ano ba yung tawag nun? Basta ewan ko, nakalimutan ko. Basta yun na yun. And ayun na nga, ito na yung mga nabili ko. Papakita ko sa inyo pagdating ko sa bahay. So, hindi naman masyadong madaming tao doon. Pero yun na nga, hindi tayo nakapag-video ng maayos doon ng matagal. Dahil nga may pa-sound sila. So, Nagmadali na lang tayo at lumabas na lang tayo para kahit papaano is tawag niyan, makapag-video tayo dito sa labas. So ang nabili ko lang naman, ang gusto ko sanang bilihin doon, napaisip ako, floor mat. Floor mat, pero yung ano, yung mga letter-letter sana, yung floor mat. Pero hindi siya letter-letter, yung color lang. So wala sila. So ito na yung binili ko, yung green na yan. Ano lang siya, ilalatag ko na lang siya. Yung para siyang pang ano, pang, anong tawag nito? Yung parang pang exercise siya na floor mat. Floor mat ba tawag yan? Ewan ko. Basta kayo na umintindi. Ayun, so <coughs> bumili rin ako ng mini table para kahit papaano may table ako sa loob ng room ko. Hindi naman siya ganun kalaki, pero at least meron ako magagamit like kunyari magkakain ako sa loob ng kwarto or magiinom ako or mag-iimot-imot ako. At least alam niyo yung ano, kasi yung table ko na pinatungan ko ng laptop, hindi siya natutupi. So itong nabili ko is natutupi siya. So anytime na hindi ko siya kailangan gamitin, matutupi ko lang siya para kahit pa paano ma-space ang room ko. So, ang nabili ko lang naman yung shampoo, air freshener na spray para kahit pa paano. Gusto ko kasi guys na mabango yung kwarto ko. Meron ako mga essence doon sa kwarto like yung mga parang stick na sinisindihan lang. So, minsan kasi napakatapang ng ganun. So, mas pinili ko yung air freshener para yun lang yung gamitin ko pag kailangan kong ng freshener sa aking room. Si Daddy, teka lang guys ha. Ang daming tao dito kasi run out yung building nila. Pakita ko sa inyo, nag-run out kasi yung building nila. Pakita ko muna sa inyo. <laughs> Kaya pala ang daming tao kasi nag-run out. Yung tingnan nyo, nag-run out yung building nila. <laughs> Hindi ko mapakita ng maayos kasi may tumitingin sa akin. So, bahala na sila, building naman nila yun. So, ayan, pauwi na tayo. And bibili lang ako ng saging at least. Parang ayoko nang kumain ngayon. Ayoko nang kumain ng rice kasi okay na ako doon sa kinain kong Lunch kanina na rice na ang ulam is munggo. And siguro magsasaging na lang ako ngayon for my dinner. And meron naman akong macaroni salad doon. So baka yun na lang rin yung kainin ko. And that's it. Tapos mag-arrange tayo nito. Mga pinamili ko. Ilalatag ko tong floor mat sa room ko. At least para kahit paano. Hindi na direct na tiles yung tatapakan natin sa room ko. At least may mat na tayo. Mat ba tawag niyan? Mat or map? I think mat. Di ba? So tingnan nyo naman guys, kung gaano talaga kainit at pawisin talaga ako guys. Kahit napaka sobrang lapit lang ng ano. Hindi naman sobrang lapit. Hindi naman yung paglabas mo yun talaga agad. Hindi. Maglalakad ako at least mga 400 meter away. Ganun lang. So hindi masyadong malayo. Parang isang oval lang ang iikutin mo. So ganun lang siya kalayo. 400 meter away lang ang lalakarin. Pero pawis na pawis ako. Tingnan nyo. So parang hindi tayo naligo. Or parang naligo lang tayo ng pawis. Ayan, sana may magandang saging dito kasi kagabi dumaan ako dito sa store na to. Kung saan ako bumibili lagi ng saging. Yung saging nila is pangit. Parang sira na na nabubulok na. So hindi tayo nakabili kagabi dahil hindi na nga maganda yung saging nila. So tingnan natin ngayon kung okay ba yung saging nila. Okay, so mamaya ulit guys. Ayan, finally pauwi na tayo. Nakabili na tayo ng dalawang saging. 2 banana lang sa ating dinner for tonight. Ayun. Tingnan naman guys, pawis na pawis ko. Grabe yung pawis ko. Kala mo naligo ng ano. Kala mo naligo ng bagong ligo, pero pawis lang pala. Nakakahingal. Kaya alam nyo guys, gustong gusto ko maglakad pag ano, pag taglamig. Kasi pag ganitong tag-init, trabaho bahay lang, trabaho bahay lang, tapos konting lakad lang, hinihingal na ako. Kaya pag tuwing winter talaga, naglalakad-lakad talaga ako. Para kahit papaano na-exercise ko yung body ko and yung health ko. Kasi kung bahay lang tayo lagi, naku, lalong sa ganitong tag-init, madali tayong makaramdam ng sakit. Alam nyo ba yun? So ako naman, Yun ang ginagawa ko. Eh, nakikita nyo sa laging video ko, pag tawag niyan, pag konting lakad ko lang, hinihingal na ako. So, hindi maganda para sa akin yung ganon, na madaling hingalin. Lalo na tumatanda na tayo. Tumatanda na ako, hindi na ako bumabata. Ayan, nandito na tayo sa baba ng building namin, guys. So, at least ito, pag aakyat natin, pagdating natin sa rooms, magbibihis tayo. Para kahit papaano, alam mo yung ang bango-bango mo paglabas. Lumabas ka na mabango, uuwi ka ng baluga ang amoy mo. Alam niyo yun. <laughs> So, ayun, ang daming taong nakaabang sa elevator. And ayan, nag-ano na lang ako, nag-stair na lang ako. Mas gusto ko yung stair para at least na-exercise natin yung ating paa. Sino ba yun? Ayan, may sinilip lang ako. So ayan guys, nandito na tayo sa room. Sa bahay pala, I mean. So, mamaya guys, update ko ulit kayo. Ayan guys, ito yung nabili nating floor mat. Ito yung, tingnan nyo oh. Ayan, instead na pang exercise siya, so ito yung ilalapag natin sa ating floor. And then, bumili rin ako ng mini table. Ayan, which is na pwede kong gamitin anytime pag kailangan ko. Tapos, itong air freshener. Ayan, spray lang siya para at least mabango ang ating room. Ay. Oh, see? Pati ako na na-sprayhan na. And, yung ganito guys, yung para sa ipis. Kasi may mga ipis dito na maliliit gumagapang. Pero walang ipis dito sa kwarto ko. And ito yung shampoo na L'Oreal. Ayan. L'Oreal. And yung dalawa nating banana. So yun lang naman ang nabili ko for tonight. So, iano ko to, ilatag ko na to siya para kahit paano. Kasi, minsan, ang ano ng sahig na tinatapakan natin is ano lang, semento agad ang tinatapakan natin. So, mas maganda yung may ganito tayo.
Ayan. I-arrange ko muna, guys. Yan. Medyo ano siya. Kalaglagan tuloy. Ayan, okay na. Ayan, okay na siya. So, yan lang yung i-arrange natin. So, thank you guys sa panonood ninyo. Thank you so much. See you in my next vlog. Bye. I love you all. Bye.